Ayan guys, kararating lang ni Mister galing sa palengke. Upo, talong, dalawang taling okra, tatlong sayote, isang sitaw, sibuyas, ayan. Upo, anim na sibuyas. Mahal pa rin po ngayon yung sibuyas. At saka yung siling green. Isda. 2 kilo po itong tilapia. At kalahating kilo lang na bangus na pinadaing. Ayan guys, lahat yung napamili ni Mister. Ayan, samahan nyo na ako. Maya-maya magluluto na rin ako. Linisin ko lang po ito. Ayan guys. Ayan guys, nalinis ko na yung bangus at isdang tilapia. Ayan. Mag-uumpisa na po ako ng pagluluto. Ayan guys, nakapaglagay na ako ng tuyong kamyas. Nahugasan ko na rin yan. Maglagay na po tayo ng isda. Magsasaing po ako ng isdang tilapia. Hindi po natin yan ilalahat kasi sobrang dami. Yan, bawang, sibuyas, at yung ating sili. Paminta, asin, wala na pala tong laman. Ayan guys, nalagyan ko na ng tubig. Takluban na po natin at iluto na. Guys, samahan nyo na ako, magkayod tayo ng niyog, panggata doon sa aking sinaing na isda. Tuyo na po yung ating sinaing na isda. Pagkalipas po ng isa't kalahating oras, maglagay na po tayo ng gata. O, ayan guys, ang ganda na po ng ating sinaing na isda. Ayan. Ayan, kumukulo na yung aking ginataang isda. Diba guys? Alam nyo ba ang purpose ng gata? Makakatulong siya sa pagpapalambot ng tinik ng isda. Ayan. At saka yung kamyas na tuyo.
Ang bango ng amoy ng gata at saka ng kamyas. Lagyan po natin ng gata, ang bango. Luto na yung ating sinaing na isda. Masarap. Sarap kumain. Maraming salamat.